Hello fellow grower, magandang araw po. Ito yung aking tanim na ampalaya. Na-feature ko na rin ito uh, a few weeks back, yung pagtatanim sa kanya. Mga nakatanim lang siya dito sa sako at doon sa uh, plastic na polybag. At uh, nakapag-harvest na rin ako sa kanya ilang beses na. Uh, Siyempre hindi naman karamihan kasi uh, ilang puno lang naman ito. Ang uh, nandito ko ngayon, apat na puno lang yan sa isang um, maliit na container pa ang uh, pinaglalagyan. At anyway, productive naman siya. At uh, ngayon nga, gaya ng nakikita mo, marami na siyang naninilaw na dahon. Itong ganitong uh, makapalang dahon niya tapos maraming naninilaw, ang dapat na gawin dito ay uh, tanggalin natin yung kanyang mga naninilaw na dahon. Kasi pagka ganyang masyadong uh, uh, masikip, ano po, yung kanyang uh, uh, mga dahon, uh, patong-patong na halos, tapos may mga patay na, may namamatay, may dilaw, eh yan po eh mabilis na pagbabahayan ng mga insekto at uh, mabilis na makakasira sa ating tanim na ampalaya. Kaya naman in this video ay uh, tatanggalan ko ng mga dilaw at patay na dahon itong aking uh, ampalaya. Alright. At eto, natanggal na natin yung mga dilaw na dahon, mga karamihan ng patay na dahon. Meron pa sa bandang itaas pero hindi ko na naabot. Ayan. So malinis na siya. Kagandahan nito ay uh, uh, larga na makakatagos ang hangin. Hindi na siya masyadong uh, overcrowded. Uh, ito kasi mga nakaraang uh, ilang araw, mga mahigit sa linggo, panay ang ulan, hindi rin ako nakapag-spray uh, ng insecticide. Kaya naman napansin ko dito sa ibang mga tinanggal ko, nangulot yung dahon niya. Gaya nyo, no? Nangungulot yung dahon niya. So, nang tingnan ko, meron siyang mga aphids. Ayan, sa ilalim ng dahon.
Yan. So, marami na siyang uh, parasite dahil nga hindi ako nakapag uh, uh, spray ng insecticide nitong mahigit na isang linggo dahil sa sobrang uh, pag-ulan-ulan. Ito namang mga natanggal na to ay uh, kailangan sunugin para hindi na kumalat pa. Sunugin o kaya ibaon sa lupa. Uh, huwag basta itatapon lang sa kung saan-saan para hindi na makakalat pa itong mga insekto na uh, naka-epekto, nakasira sa kanya. Ito isang example, oh, yung dahon niya, oh. Ayan, oh. Uh, nagkulot siya. Ito, nagkulot siya dahil uh, ayan, meron siyang mga aphids. So itong ganito, tinatanggal na rin ito. Kailangan putulin siya. Ayan, yung lumiliit ang dulo ng dahon, kailangan tanggalin din yan. Ayan, oh. At yung pagka-prune na ganito, ang mangyayari nito ay uh, maglalabas lang ng panibagong mga sanga, suloy, talbos ang ating uh, ampalaya. Ayan, kailangan tanggalin to para ma-encourage siya na maglabas uli ng mga panibagong uh, sanga. Makaka-recover pa ba itong ganitong ampalaya na tinamaan ng uh, mga insekto, ng aphids in uh, particular? Yes, okay, makaka-recover po yan. Ang gagawin ko lang dito ay uh, mag-spray ako mamayang hapon na, yung padilim na ng uh, insecticide para sa chewing and sucking insects. So, ang gagawin ko dito ay uh, twice a week na pag-spray tuwing uh, dumidilim na para uh, matanggal yung kanyang mga aphids at ma-encourage na maglabas pa siya ng mga bagong mga sanga dahil itong ampalayang ito ay hindi pa katandaan. Ayan, bata pa yung kanyang mga puno eh. Hindi pa ito matanda. Talaga lang uh, tinamaan siya ng mga aphids. Pero kahit na tinamaan siya ng aphids, ayan, meron pa rin siyang mga bunga. Ayan. Pati dito sa harapan. At uh, gaya nga na nabanggit ko, sa umpisa ng video, nakailang harvest na rin na kasi ako dito. Ito namang isang ampalaya dito. Ayan, may mga bunga na rin siya. Dahil nakahiwalay ito ay hindi siya uh, tinamaan ng aphids. At uh, hindi rin siya laging nauulanan dahil ito ay nakasilong dito sa bubong.
Alright, so yan po ang ating video about pruning and removing uh, yellowing leaves of uh, ampalaya. At at the same time, tip na rin pagka tinamaan ng insekto ang uh, tanim ninyo. Maraming salamat po sa panonood at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!